Texter, ito po, 4827, nasasabi ba sa Bible o Biblia na bawal kainin ang baboy? Basahin mo kapatid, para sa atin nagtatanong kung na
Ito eh. Mabasa ito sa Levitico 11, talatang 7 hanggang 8. 11. Levitico 11, talatang 7 hanggang 8. Ganito ang pagkasabi. At ang baboy. Okay. Sapagkat may hati ang paa at baak, datapwat hindi ngumunguya. Karumal-dumal ito sa inyo. Huwag kayong kakain ng laman ng mga iyan, at ang mga bangkay na mga yaon ay huwag ninyong hipuin. Mga karumal-dumal nga sa inyo. Yung linaw-linaw. Inulit pa ulit sa Deuteronomio 14.
talatang 8.
Oo, talatang 8.
Dalawang beses inulit, ha?
Oo, inulit na.
Ang pagbabawal ng baboy ay dalawang beses pa lang inulit.
Oo. Inulit. Oo.
Grabe, ano ba? Ang pagkakasabi, kapatid,
Deuteronomio 14, talatang 8. At ang baboy, inulit na naman, sapagkat may hating paa, ngunit hindi ngumunguya. Ito'y marumi sa inyo. Ang laman nila'y huwag ninyong kakanin, at ang kanilang bangkay ay huwag hipuin. Linaw-linaw.
maliwanag pa rin, no, na ang baboy talaga marumi.
Oh.
No? Sa pangalan pa lang, eh, kapag tawagin kang baboy, kapatid, eh, oo, talagang gusto mong ano na, magwala.
Eh, talagang mainis ka. <laughs> Oo. Oo, diba? Wala.
Oo, tatawagin ka ba namang baboy? No? Alin ba ang mas masahol? Yung tawagin kang baboy, kapatid, o yung tawagin kang aso?
Eh, yung baboy kapatid.
Oo.
Oo.
<laughs> Eh, talagang marumi, no? Sagwa. Eh, tawagin ka nga lang baboy, naiinis ka na.
Naiinis ka na.
Eh, how much more? Paano pa kaya kung kakainin mo to?
Oh, patay na.
You see?
Doble-doble ang kasalanan.
Itatawagin ka nga lang baboy, eh. Talagang naka-alboroto ka na eh. Gusto mo na magwala niyan. Gusto mo nang mamamatay ng tao niyan.
Oo.
Oh, how much more kung ipapakain sa'yo yan?
Dahil, oo.
Okay.
Eh, dahil sa katigasan pa rin ng kanilang mga ulo, patuloy pa rin sila kumakain ng baboy. Ano sabi ng Biblia? Kung sila ba'y merong kaligtasan? Wala. O ano bang unang kaparusahan ng mga tao doon sa araw ng paghuhukom?
Oo. Paparusahan. Yung kumakain ng baboy.
Yung kumakain ng baboy.
Oo. Ibig sabihin, yung kumakain ng baboy, paparusahan sila, kapatid.
Ayon. <laughs> Oo, ayon sa kanilang Biblia.
Opo.
Dito mabasa sa Isaiah 66 talatang 15 hanggang 17. Sapagkat narito ang Panginoon ay darating na may apoy. Uy, grabe apoy. At ang kanyang mga karo ay magiging parang ipo-ipo upang igawad ang kanyang galit na may kapusakan. Grabing galit. At ang kanyang saway na may ningas na apoy. Talatang 16, sapagkat sa pamamagitan ng apoy, makikipagpunyagi ang Panginoon at sa pamamagitan ng kanyang tabak sa lahat ng mga tao. Sa Balaseta, walang Muslim o Kristiyano, kundi sa lahat ng tao. Lahat ng tao, sabi ng Diyos. At ang mga papatay ng Panginoon ay magiging marami. Talatang 17, silang nagpapakabanal. Sino yung nagpapakabanal kapatid?
Yan yung mga ano, yan yung mga hipokritong sa ano, kunwari napakabanal-banalan.
Oh, kunwari, kunwari man, no?
Oo.
Oh. At nagkapapakalinis sa nagsisiparoon sa mga halamanan sa likuran ng isa sa gitna na nagsisikain ng laman ng baboy.
Ayun.
Grabe. Yan ang unang-unang paparusahan ng Diyos ay yung mga kunwaring nagpapakanal-banalan, sunod yung mga kanilang mga miyembro.
I see. Na kumakain ng baboy.
Kumakain ng baboy. Grabe.
Maliwanag po pala.
Wala palang kaligtasan.
Ayos, ayos. Okay po.